Sino sa mga anak na lalaki ni Adam ang naging kanyang wangis na hawig sa kanyang larawan? Letter A, Cain. Letter B, Abel. O letter C, Seth. At ang tamang kasagutan ay letter C, Seth. At ito ay mababasa natin sa aklat ng Henesis singko at tres. At nabuhay si Adam ng isang daan at tatlumpung taon, at nagkaanak ng isang lalaking kaniyang wangis na hawig sa kanyang larawan, at tinawag ang kanyang pangalan na Seth. O mga bata, ugaliing tumutok sa K N C Show para sa mas marami pang K N C Bible Trivia.